Sa video nito guys ay nandito ako ngayon sa palaisdaan namin. So niyaya ako ng tiyuhin ko na mamingwit kami guys. So try natin mamaya kung makakahuli kami ng mga tilapia dito. Ito pala yung palaisdaan namin. Wala siyang bangos sa ngayon. So puro tilapia yung mga nandito. So try natin kung makakahuli kami. Pero yung palaisdaan namin ngayon, dahil summer, mababaw yung tubig. Kaya ito try namin kung makakahuli kami ng mga tilapia dito. Yung pain pala namin dito ay mga bulati lang. Ayan, nakahuli na nga. So medyo maliit ngayon. Unang cast pa lang. So try namin ulit kung ilang seconds bago makahuli ulit ng tilapia. Ayan. Dalawa pa guys. So ang bilis, ilang seconds lang yun, mga 3 to 5 seconds, nakahuli ulit. Tiyuhin ko pala siya, kapatid ng nanay ko. Ito pala yung palaisdaan namin dito sa probinsya. Dating bangus, ngayon tilapia muna dahil medyo summer ngayon. Mahirap magpalaki ng mga bangos. Ayan, tingnan natin kung makahuli ulit. Ayan, ilang seconds, dalawa ulit. So lima na guys. Ayan, ang bilis. So plano pala namin dito, gawin namin parang resort na mamimingwit ka tapos bibilhin mo yung mahuhuli mo. Ganito yung mga kabuhayan namin dito sa probinsya guys. Ito palang palaisdaan ay minana pa namin sa aming lolo. Bali tatay ng nanay ko, at itong namimingwit, kapatid niya, tiyuhin ko, sila yung gumawa nito dati guys. Dating mga nipa lang, kahoy, talagang gubat. Sila lang mano-mano guys, walang backhoe, mano-mano talaga ang paggawa ng mga palaisdaan namin na to. Ganito pala kabuhayan namin dito sa probinsya. Ayan. Hintay-hintay kami. Ayan, huli ulit. Tingnan natin. Dalawa guys, malalaki. Ganyan talaga dito pag masipag ka lang sa probinsya, libre ulam na. Ganyan lang kadali manghuli. Ayan. At yung isa, sa tiyan pa tinamaan, hindi kumagat. Yeah, fresh from the farm.
Palisdaan pala namin ito guys, bangus talaga yung talagang binibreed namin. Kaso lang, dahil summer ngayon, baka mamatay yung mga bangus. Kaya tilapia na lang. Pero hindi namin na kinurture yan. Bali, kusang pumapasok yan sa ilog, tubig dagat. Ayan, huli naman. So, ganyan kabilis manghuli guys. Pag masipag ka lang, may ulam ka. Malapit na maging 1 kilo yan. Ilang hagis pa lang, apat. Minsan tagdalawa pa guys. Ayan, pain na naman, bulati lang.
Panbalas ko kay
Ang dami na.
Di ka kaon man?
Itong mga tilapia pala na to guys ay pumapasok lang sa palaisdaan namin. Hindi namin na inoculture yan. Ayan. Laki. So sa gustong mamingwit dyan, pwede kayong pumunta dito. Huli nyo, bili nyo. Kahit 100 per kilo lang. Pwede kayong pumunta dito. Anytime. Thank you for watching guys.